Magandang hapon po mga kalaki, five P M na naman. At syempre pag five P M na, uy, baka busy ka na naman dyan. Baka mamaya hindi mo na naman makuha mga lucky numbers namin. Eh sayang naman, mahilig ka naman yatang tumaya ng mga S T L, Lotto at National. Abay, eto na po ang mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers na ibibigay namin sa iyo ngayong hapon. Kaya dapat nakatutok ka mga kalaki ha, kunin mo na ang mga lucky numbers natin dahil sinumada po natin ito talaga ng maigi at pinag-partner-partner natin to sa mga notebook po ni Lola Carmen. Nakita ko kanina, ni Rumble ko. At ito na po ang pamimigay natin ngayon para po sa masuswerte natin mga followers na nakatutok po oras-oras at araw-araw. So mga kalaki, ito na po ang mga tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers. Ayan. At syempre kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers, abi ibibigay na natin agad yan, hindi na natin patatagalin, ano po. At thank you very much nga po pala muna sa nagbigay po ng t-shirt ko. Kanina may followers na nakita ko, nagbigay po ng t-shirt, ayan, guess. Ayan po, oh, guess yan, oh. Ayan po, uh, sinuot ko na po. Maraming maraming salamat po kay Ate Tintin, ayan po. At syempre po mga kalaki, eto na. Kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng hapon. Kaya sabay-sabay tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na, eto na, eto na. Huwag mo nang uh, pag-antayin ang mga manonood natin, Sir Red. Kaya eto na, <laughs> ibibigay ko na ang mga lucky numbers natin. Two digit po, ah. Habol na po kayo sa last draw. Last draw po ngayon mga kalaki, alas singko ng hapon. Ito na mga two digit lucky numbers, number five at number twenty-eight. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number thirty-one at number seventeen. Ayan yung pangalawa. At ang pangatlo po, number five at number ten. Ayan po, syempre. At syempre, isunod na natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers natin ay number nine, two, one. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number six, zero, seven. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number two, three, eight. Ayan po yung pangatlong three digit lucky numbers. Isunod na natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number two, zero, three, seven. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number eight, seven, seven, two. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number four, one, two, five. Ayan po yung pangatlong four-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ang mga two-digit, ang three-digit, ang four-digit lucky numbers mga kalaki ha. Takbo na po sa suki nyong outlet ngayon ha, maya-maya pagkatapos nyo po pong ibigay yung mga iba pang numero. Make sure po na irarumble nyo ang mga two-digit, three-digit at four-digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, uh, sa mga nais po makatanggap ng mga libreng lucky numbers araw-araw dyan, dapat po nakatutok po kayo sa legit na account namin. Madali lang naman po yan. Eh. Lagi nyo pong i-check yung followers. Ito po. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin, i-type nyo po. Tapos i-check, i-check nyo po yung followers natin. Kailangan meron pong uh, three hundred seventeen thousand followers kami po yan check. At meron po tayong second account na Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers mga kalaki. So yun yung mga legit na account natin sa Facebook at Aris Gatchalian. Yan po yung mga legit natin sa face, account natin sa Facebook. <clears throat> Nasa mid ako. May nakaalala siguro sa akin. Magbigay nga kayo ng numero, ay ng letter. Baka naalala ko ni Lola. Yan. At syempre po, uh, meron po tayong YouTube account. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. May TikTok po tayo mga kalaki na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan. Ganun po karami ang mga followers natin. Agad na dumadami dahil last year po marami tayong napanalo. Ngayong twenty twenty-four naman po bago matapos itong January, gusto ko ikaw naman po ang palarin mga kalaki. Kaya eto na. Eto na mga kalaki, ituloy na natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Abay, tutok ka na rito, alagaan mo ito three days ha, huwag mong kakalimutan mga kalaki dahil ang lucky numbers namin, pag binitawan mo agad at lumabas. Sorry, nga nga, subok ulit tayo, ganun talaga ang buhay. Okay mga kalaki, eto na po ang five digit lucky numbers. Kunin mo na, Pilipinas at abroad. Number fifteen, number thirty-two, number twenty-three, number nine, at number sixteen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number twenty-eight, number thirty-seven, number twenty, number eleven, at number twenty-four. Ayan po mga kalaki ang pangalawang five-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers po namin pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya ano pa hinihintay mo? Ang lalaki na ng price. Kanina dumaan ako sa palengke na naman sa mga lotto outlet doon. Ako po, grabe. Alam mo, ako manalo lang ako ng yung pinakauna, yung mga five million ba yon, six million, okay na yun. Di ba, huwag na tayo maghangad pa ng malaki. Manalo nga lang ako ng five digit, five, na fifty thousand, one hundred thousand. Masayang masaya na ako, bibigyan ko yung mga kala, kayong mga kalaki followers natin. Okay, so ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number sixteen, number twenty-eight, number thirty-three, number twenty-nine, number forty-one, at number forty. Yan po yung six-digit lucky numbers. At ito naman po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number thirty-eight, number seventeen, number twelve, number thirty-two, number thirty-three, at number twenty-four. Ayan po yung pangalawang six-digit lucky numbers. Kompleto na po yan ha. Takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, ilalaban nyo po yan. Huwag nyo pong bibitawan ng hanggang three days po. Okay, at syempre po, uh, mga kalaki, ito pong paborito ng lahat, ang shoutout time. May langaw. Okay, ang shoutout time po natin, happy viewing po kay, ano to, Baby, Baby Edralin. Ayan, Baby, eh, Baby Edralin, hello po sa iyo. Mahal na mahal kita. Akala ko naman baby. <laughs> Okay, sa aking Baby Edralin, ayan, mahal na mahal kita. Uh, huwag kang selos ng selos, sabi. Ayan, hello po sa iyo from Tony. Ayan po. O, alam mo na kung sino yan ha. At syempre po sa mga ato, sa mga ayan, sa mga farmers po. O, ayan po. Farmers po ng mga South Korea, mga Pilipino diyan. Uy, hello. Uy, marami kaming followers din sa South Korea. Shout out po sa inyo dyan. Saludo po kami sa mga farmers dyan. Yung payaw ko nagtatrabaho din dyan sa South Korea. Okay, good luck mga kalaki at ingat. Ngayon pong January, magtatapos ng January, isa ka sa mananalo. Claim it mga kalaki, tutok na rito sa vlog namin. Malay mo naman, ikaw ang palarin na susunod na manalo.